What flavor is that ice cream? What flavor? Is it chocolate. With You want chocolate? Coconut. Coconut na? Ito sa bukid. Uli dito siya na. Coconut. Ayan. Dalawa kumain ng ice cream. Namimiss ng anak ko yung ice cream. Galing nagbakas galing nagbakasyon sa probinsya. Ayun, nami-miss na yung ice cream. Isang ano, siya lang. Ayun, kainak maami ha. Abusin mo yan ice cream. Grabe. Pumunta lang ng Siargao, ganyan na. Nagkakasanborn. Grabe yung Turista bakasyon na yun. Eh. Turista na ano. Turista <laughs> daw siya eh. Kasi Manila boy daw siya. Pagdating ng Siargao, dalawang buwan doong bakasyon. Ayan, nagka-sunborn. Payat-payat. <laughs> ah. Uh, May Grabe magka... Ano makasunborn pala talaga yung ano, init sa Siargao. si sirian Ramos nag-shooting. Ayan. Busy yung data kakatuklap ng samboy Ano okay. mm. no ba yan? Ayan, tinago oh. ng tita. Niloko <laughs> ng tita. Huwag mong lokohin. Huwag mong lokohin yan. Marunong mm. yan. Grabe naman yun. na, kurami. mo yan, Ubusin mo yan sang tapern na ice cream mo, bosen mo. Nyanon? Ayun. Di ako. Di ako, Bye bye. Bye bye guys. na. Bye bye guys, bye bye. na? Bye bye guys. Ice cream. Ice cream. Bye bye guys. Bye bye guys, ice cream You eat ice cream, bye bye guys. Bye-bye, guys. bye-bye, guys. Bye-bye, guys. Mama Kindle, alokin mo, oh.